Lord, ibigay mo po sa akin ang dapat kong gawin sa araw na ito. Lord, thank you for this day. Thank you for another day. Alam ko na marami na namang opportunity ang darating sa araw na ito. Alam kong darating na ang pagkakataon na inaantay ko, Lord. Panginoon, bigyan mo ako ng direksyon ngayong araw. Bigyan mo ako ng guide sa kung ano ang aking gagawin. Lalo na sa mga problema na dumating sa aking buhay ngayon, na may mga pagkakataon na nalilito na din ako, Lord. Ibigay mo po sa way ko ang mga sagot at solusyon sa mga dalahin ko ngayon, Panginoon. Ilayo mo po ako sa mga pagkakataon at mga tao na naglalayo sa akin sa sagot ninyo sa aking mga problema, Lord. Ilagay niyo po ang mga tamang impluwensya sa aking araw-araw, Lord. Mga tamang tao na mag-i-inspire sa akin. Mas magbibigay ng mga paliwanag tungkol po sa buhay at lalong-lalo na sa inyong presensya at pagmamahal. Ilayo niyo po ako sa mga maling tao na ito dahil minsan nakakadagdag po sila sa aking problemang kinakaharap. Ilayo niyo rin po ako sa mga pangyayari na maglalagay din sa akin sa mas malaking problema, Panginoon. Panginoon, itinataas ko din po ang aking pamilya. Bigyan niyo po sila ng pagmamahal. Bigyan niyo po sila ng proteksyon. Bigyan niyo po sila ng mga tamang daan at pagkakataon. Ilayo niyo po sila sa masama.